Ah. Ayan guys, nandito na ako sa pwesto ni Diwata Overload. Ayan. Hi! Hi, Idol! Hello. Ma, small ano lang. <laughs> Small. Hi guys, good morning. Uh, today's video guys ay this is it. Ito na yung birthday ko. Birthday uh, month of ito na yung ano uh, birthday ko guys. Itong araw na to, August three. Happy birthday to me guys. So for today's ay uh, pupunta ako ng Maynila ngayon kasi makikipagkita ako dun sa friend ko na uh, sabi niya ititreat niya daw ako. So good luck! See you in Manila! Happy birthday to me. Ah, ganun.
Ano lang, tulong-tulong sa mga kapatid.
Ay, wala ka asawa?
Mayroon.
Ah,
Wala kami anak.
wala ka na. Bakit hindi ka nakakapag, nakapagbuo ng anak, anak kuya? Ay, nakikialam ako. Sorry ah.
Oh, wala problema. Okay lang po yan. Ah, siguro, o yung asawa ko.
Hi ka naman sa vlog ko. Hello.
Big eye.
Hello. Sumakay ako sa angkas guys. So, hindi ako magpapatrending guys ha, kasi <laughs> ayan si kuya. Sabi niya sa akin, seven years na daw siya nag, uh, ano, nag, uh, ganito, trabaho niya, angkas. Pero guys, sa ganitong trabaho guys, ay parang ano ito, para kayong bayani sa kalsada. Tinawag na bayani kuya kasi, ano eh, ang tawag dito, kayo yung, ah, uh, ng mga pasahero, mga bus, di ba? Ay di, tiba-tiba kayo pagdating sa ano niya, yung kumbaga may strike yung mga, ano, may strike yung mga bus, jeep, yung mga ganon.
Ah, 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 po?
Tiba-tiba kayo nun.
Ha? Ah, strike?
Tiba-tiba kayo nun pag nag-i-strike sila.
Hmm.
Yung ba, ano, naghihinto yung mga jeep ganyan.
Depende lang po din yun.
Ay, ganun ba yun?
Eh, hindi naman lahat sumasakay ng ano eh.
So, so may mga grupo, grupo, grupo kayo din, yung mga parang ano, yung mga uh, team, mga ganun.
Ay, balik tayo sa ano, kuya. Ba't hindi ka nakabiyayaan ng sibling?
Nang?
Ng anak?
Ah, ewan ko.
Ayan guys, nandito na kami sa...
Akala ko sidling.
Ano?
Akala ko sidling.
Siblings, siblings, anak.
Hindi ba sidling ba?
Oo.
Akala ko sidling. Sidling pala yun.
<laughs> Ikaw, kuya. Ayan. So, matagal-tagal tong biyahe na to guys. Siguro, ma umalis ako doon sa eleven. Ah, ten, I think. ten. So, makakarating din ako doon na twelve. Magbabasa na ako ngayon. Kaso, ah, uh, wala na guys. Ayan, lang lang ako ng angkas. Guys, nandito na kami. Ang init guys. Nakalimutan ko ng jacket. Oh my God. Masisira ng skincare ko. Charis! So, kita-kits na lang sa Maynila guys. Thank you. Sana uh, makarating ako agad doon ng maaga. Kasi naghihintay na yung aking uh, friend. See you in Manila. Bye guys! Ayun guys, nandito na ako sa ano, for uh, uh, ano ba to? Gonzalo Puyat Street. Kung saan dito ako da- dati nagtrabaho sa ano, Gonzalo Puyat. Ayan. Oh, init, init, init. Okay. Ayan. Baka, buti nga, kamo, makadaan na ang sasakyan dito. Dati hindi.
Tao lang.
Oo, ang daming ano dito. Ayan guys, nandito na ako sa Quiapo.
Sa gayon, mahabag ng Panginoon at hindi niya tumuloy ang parusang inilaan sa inyo.
Yan, so pasok na ako sa Quiapo Church, guys.
Ako'y nasa ilalim ng inyong kapangyarihan. Protektahan. Sapat ang katotohanan ng Panginoon upang tayo ay kanyang Mapanalo. Sapat ang kapangyarihan ng Panginoon.
Guys, nandito ako ngayon sa Quiapo na guys, nandito ako sa loob ng restaurant na ano, yan. Kasama ko ang pinakamaganda at pinakamayamang friend ko. <laughs> Yan guys, nandito ako sa Quiapo ngayon. Ito yung mga bilihan ng mga santo. Hi guys, nandito ako sa Quiapo ngayon. Ay, bumibili ako ng mga stand ng ano, cellphone kasi ano, ayan, andito si Kuya. Mag-hi ka! Ano pangalan mo?
Vinci, ah, dito na kayo bumili sa
Ano po, ayan. Paninda. Bumili ako sa kanya.
ayun, sixty watts, bigyan ko sa'yo.
Ayan.
sixty watts.
And guys, pauwi na ako. Ano, naka, nakasimba naman na ako. Ayan. At ito yung Quiapo Church. Ayan guys. So, pauwi na ako. Ang daming tao nagsisimba. Ito yung uh, Quiapo Church guys. Pauwi na ako. See you ulit, Quiapo. So guys, pupunta rin ako ngayon sa Diwata Pares. Diwata Pares Overload. Ito yung top. Ito yung tulay, guys. Ng papuntang ano. Umapaw yung tubig dito. Oo. Oo. Nakakamiss yung tumira dito. Dati tumira ako dito sa Quiapo. Kaso, siyempre kailangan din na lumipat ng ating uh, lugar. Yan. Ito yung uh, yung nasunog na museo. Anong tawag dito? Postal Postal Ouch. Postal. Ah, uh, postal office. Nasunog yan, di ba? Bakit ano daw nangyari? Ba't nasunog? Baka may baka may may gustong ano kasi baka may papeles yan na ano no? Maganda naman ng pan pa ano ni ano Lacuna. Maganda din. Ito yung Luneta Park. Uh, Yung uh, K K K. Ayan, yung rebulto ng K K K. Yeah, City Hall of Manila. Yan guys, City Hall, City Hall of Manila. Ayan. So, ayan. Ito, dadaan tayo sa tula sa underground. <clears throat> Ay, hindi siya underground. Sabi ko, may waste naman na, may waste up naman. Ito po yung uh, Manila, Manila. Going back to Manila, Manila. Children's Museum. Ayan guys. Wow. Ako ngayon sa malapit sa Baywalk. Punta ako dyan mamaya. Uh, ako, no?
Daming basura dito nung ano ah, nung ano, may vlog yung ano, vlogger. Talagang inaano nila, no? Lalaki ng at kinuha na, lalagyan na ng ano, lalagyan na ng buhangin. And guys, andito tayo ngayon sa Baywalk. Saan, uh, ayan po, nakikita po natin yung mga nag, uh, ano ng buhangin. Ayan, guys. Traffic ba na tayo dito? Traffic.
Diyan lang tayo sa stoplight. Yung may stoplight dyan, wala na yan.
Dami sasakyan.
Dito lang sa stoplight ko.
Manila uh, Yacht Club. Ito po yung mga yung mga yate, mga mayayaman na may yate. May Manila yung Yacht Club. Ayan. Ayan, guys. Um, cine, cinema. Cinema. And guys, nandito tayo ngayon sa papuntang Pasay. Nandito pa lang tayo sa mga uh, wow, traffic, oh. Grabe.
Daming puno dito, no? Mapuno siya. Ayan, guys. Tanghalang Balagtas. Ah, ito yung tanghalan. Ang culture. Tanghalang Balagtas. Ito yung ginawa, pinag-, pinagawa ni Marcos. Pero ginagamit pa ba ito? Hindi na. Hindi na? Sayang. Sarado na. Oo, sira-sira na. Convention, Philippine International Convention Center. Ayan, guys. Magkakatabi pala yung mga ginawa ni Marcos dati, no? Magkakatabi pala yung mga bahay-bahay dito. Amazing show. Mm-mm. Magkati-, magkakatabi ng mga pinapagawa niya dati, no? Si Diwata na yan? Yan na ba yun? Na ako sa Diwata Pares Overload. Yay! Hindi naman masyadong tao na dati, parang ano.
Ay, mga vlogger.
Ito na po tayo sa Diwata Over Park. Guys, nandito na ako sa ano, pwesto ni Diwata. Ayan. Ay. Ayan. Ayan siya. Diwata.
Ayan guys, nandito na ako sa pwesto ni Diwata Overload. Ayan. Hi! Hi, Idol! Ma, small ano lang. <laughs> Small.